Isang babae ang nagriskong iligtas ang kanyang minamahal. Ngunit siya mismo ay nabangga ng sasakyan at naipit ang kanyang binti, na nagresulta sa kanyang pagiging balingkinitan habang buhay. Upang magpasalamat sa babae sa pagliligtas sa kanya, pinakasalan siya ng lalaki at dinala sa kanyang tahanan. Inaasahan niyang aalagaan siya ng lalaki ng mabuti. Ngunit sa kanilang unang gabi ng pag-iisang dibdib, simula na niyang ipakita ang pagsusuka sa babaeng may kapansanan. Kahit maraming taon matapos ang kanilang kasal, madalas na hindi umuuwi ang lalaki sa gabi, hanggang sa ilang araw na ang nakakalipas. Tuklasan ng babae na noon pa man ay nagtaksil na ang lalaki. At ang babae ay buntis na ng tatlong buwan. Labis na ikinapuot ng babae. Agad na ipinatawag ang tagapamahala upang dalhin siya sa harap ng babae. Dito'y natuklasan na isa pala itong mananayaw sa hotel. Maglilimang buwan na ba ang iyong tiyan? Maganda pa at maari pang operahan. Hindi ninyo ako pwedeng galawin. Alam mo ba kung sino ang ama ng bata sa tiyan ko? Si Fu Beijing, si Fu Xiaoshuai. Kung may mangyari sa aking anak, hindi kita palalampasin. Si Fu Xiaoshuai Jiang Cheng ay tunay na nakakatakot. Ngunit bilang asawa niya, wala ba akong karapatan na mag-ayos ng isang babae para sa kanya? Hindi nagpakita ng anumang pagsisisi ang mananayaw. Sa halip, inalipusta ang babae na hindi pa nga marunong maglakad. Walang karapatan magpakasal at magkaanak. Sa oras na ito, ang babae ay puno ng hiya at galit. Siya'y handa ng saktan ang mananayaw. Ngunit ayaw niyang malaman nito ang kanyang pagkamababa. Ngunit ako ang legal na asawa niya. Ikaw naman, habang inuutusan ng babae na pigilin ang pagbubuntis ng babaeng may limang buwan na. Bigla itong dinalaw ng asawa at kasama ang ilang tauhan. At binulyawan ito ng malakas, inuutos na huminto. Sino ang makakapagpasya kung mapipigilan ko? Kailangan na mawala ang sanggol na ito. Ang sanggol na ito ay dapat nawala. Shen Wanyan. Aking pinakakinaiinisan ang mga nagbabanta sa akin. Fu Beijiao. Hindi pa ba sapat ang iyong pang-aalipusta sa akin? Kung hindi ba ako nagpasya na iligtas ka noon? Hindi ba't may malulusog akong binti? Iniligtas kita, at pinakasalan kita. Hindi pa ba sapat na lagi mong maging misis ng Fu Xiaoshuai? Hindi pa. Sa tatlong taon na lumipas, ako'y iniiralang Fu Xiaoshuai. Subalit sa lihim, ako'y iniinsulto bilang isang hindi iniibig na asawa. Kung nais mo lamang ng isang anak, maaari kitang bigyan.
Kaya mo bang iluwal ang bata? Sa tatlong taon, hindi mo ako kinakalabit. Paano mo nalaman na hindi ko kayang gawin ito? Anong ginagawa mo, kahit gustuhin mo ng isang anak? May nararamdaman ka pa bang binti? Gayong ikaw ay hindi nakakapukaw ng kahit anong interes sa akin. Nitong mga taong ito, magaling ang iyong ginawa. Kung ano ang dapat sa'yo. Hindi mo pa rin mababawasan. Binigyan mo ako ng pagkakataon na maging Missus Fu. Tunay ngang ako'y pinakawalan. Maraming mamamahayag sa labas ng bahay ng Xiaoshuai. Tingnan mo rito, M S Xiaopeng. Ito'y isang pagbati, ha. Tingnan natin kung lalaki o babae. Ako'y nag-aakalang lalaki ito. Ako rin. Talagang paborito ang mga bayani. Oo, malalaman ng buong bansa bukas. Ang munting Scarlett ay magkakaroon na ng unang anak. Ang panganay ni Fu Xiaoshuai ay isang anak ng Manan Ayaw. Ito'y magiging pinakakatawa na alamat ngayong taon. May kakulangan ba sa pagtawang ginawa ni Missus Fu? Ang kalagayan ngayon ay dahil sa iyong sariling kagagawan. Kung hindi mo dinala siya sa ospital, hindi ito magiging malawakang balita. Tama. Simula pa lamang ako'y isang biro. Kaya nga. Anong plano ngayon ni Xiaoshuai? Chu Jin ay naglabas ng balita. Ako at si Xiao Tao Hong ay magpapakasal. Oo. Talagang ikakasal ka sa isang mananayaw. Anong ibang plano ang naiisip mo?
你却未看过一眼。
Shen Wanyan, anong balak mo? Fu Beicheng. Sa aking paningin, ikaw ay masamang tao. Malupit man o hindi, ayoko na ang bata'y mabuhay. Ayoko na ikaw ay mag-asawa ng Xiao Tao Hong. Niyakap kita, ngunit hindi mo ito inaprobahan. Kaya't ako'y napilitang gawin ito. Shen Wanyan, hindi ba't nais mong makita kung ano ka na ngayon? Hindi ba't lahat ng ito ay dahil sa iyong sariling gawa? Noong unang panahon, ang pamilya Shen ay ginamit ka upang ako'y iligtas. Noong tayo'y piliting ikasal, dapat mo nang iniisip na darating ang araw na ito. Sa pagitan natin, ito'y lamang kalakalan at transaksyon. Ikaw ay labis na nagpapahalaga sa kasalukuyang kahulugan nito sa puso ko, Fu Beicheng.
Iniisip mo ba, noong ako'y sumagip sa iyo, iyon ay isang desperadong hakbang. Ito'y upang pilitin kang magpakasal sa akin.
过一眼，
Ang kasal na aking itinatangi sa puso ko, ay hindi pala kahanga-hanga sa iyong mga mata. May pagkakaiba nga sa iyong puso.
听不见的宣言，重复过很多年，被危险的思念，被季风吹远，吹远多年的侧脸。
Shen, huwag mo akong akalain na dahil kay Shen Jiacheng, maaring ako'y matatakot. Sa mundong ito, walang sino man ang makakapagbanta sa akin.
去不同的世界，却从
Mula bukas, nang hindi ko pahintulutan, huwag kang lalabas ng pintuan ng bahay ng kahit bahagya.
在我成熟的笑脸，你却未看过一眼。
Hindi maganda, may problema ang young master. Ang madam ay dinala sa ospital. Ako'y sumusunod sa iyong yapak. Ito ang iyong estratehiya upang labanan ako.
空平时何许
Kailan mo ako huling inalala? Mayroon ka bang oras?
月光
Hindi ka ba dapat sa halip ay akitin ang iyong munting asawa?
第十三月，你就如期出现，海之角也不再遥远。你骄傲的飞远，我栖息的夏
Pagkatapos ng limang araw, kami ni Xiao Taohong ay magkakaroon ng kasal. Kung nais mo, pabayaang siya'y sumama sa'yo. Kung ayaw mo, maaari kang manatili sa ospital o sa tahanan ng pamilya Shen.
天的侧脸，吹远
Kung sasabihin ko, gusto kitang makasama, kundi ba't ako'y mamamatay?
的叶片，去不
Babaguhin mo ba ang iyong isipan? Si Xiao Taohong ay nasa aking mga kamay na. Kung ikaw ay mawala, ito'y hindi mahalaga.
我昨天，在我成熟
Noong gabi na iyon, sinabi mong pinilit lang akong pakasalan ka.
过一眼。
Totoo ba ito? Aking naiintindihan. Ito'y hayaan na natin. Xiao Taohong ay isang kalapati lamang. Hindi nito maapektuhan ang iyong posisyon.
许愿，在风暖月光的地，
Magtungayawit tayo. Halika at magdiwang. Cheers!
出现，海之角也不再遥远。你骄傲的沸点，我栖息的夏天，听不见的宣言，
Akala ko ay hindi ka darating, at ngayong narito ka na. Marahil ay inaamin mo na ako ay iyong kapatid.
吹远多年的
Mula ngayon, sabay nating tatalunin si Young Master.
诗篇，你
Ah, ngunit, ang oras na iisa-isahin ni Madam at Young Master ay bihirang mangyari.
去不同的世界，
Hindi mo alam, baka maaring matulungan kita sa aspeto ng pagbubuntis. Maari akong magbigay ng ilang payo sa iyo, ate.
成熟的
Dahil ikaw ay narito na, palayain natin si Xiao Tao Hong na magbigay ng tsa sa iyo. Ang kanyang buwanang tiyan ay malaki na. Hindi ito mainam na lumuhad sa iyo.
夏天，听不见的宣言，重复过很多年。
Kung gugustuhin mong pakasalan siya, hindi ko kayang labanan iyon. Ako'y nais ng magwakas. Hindi mo rin iyon iniinda. Fu Beizhou, nitong tatlong taon, ako'y napuno ng mga walang katapusang pagkadismaya. Ngayon ay maghihiwalay tayo ng maganda.
叶片，
Paghiwalayin na natin.
却从不曾告别。沧海月的想念羽化我昨天。
Gusto mo bang tignan kung anong petsa ngayon? Anong mga salitang nakakainis ang iyong sinabi? Noong una, ang pamilya Shen ang pilit na nagudyok sa iyo na ako'y pakasalan. Ngayon, ako ay handa ng palayain ka. Di ba, Fu Beizhou? Hindi mo ba nararapat na ako'y pasalamatan? Gusto mo bang ikasal? Ikasal. Gusto mong maghiwalay? Maghiwalay. Hindi mo ako minamahal. Alam mo ba kung gaano karaming negosyo ng pamilyang Shen ang umaasa sa akin? Aling May, may pagmamalasakit ka bang hindi maging isang kirikilalang ibon? Iniisip mo ba, kung ang iyong mga magulang ay mawawala sa negosyo, paano ka mabubuhay sa Jiangcheng? Fu Beizhou. Subukan mo bang galawin sila? Kung sila ay mananatili pa rin na aking biyenan, ako'y magpapadala ng ginto't pilak sa kanilang harap. Pero kung hindi, bakit ko aalintanahin ang kanilang buhay? Ngayong araw ay isang magandang araw. Hindi ko akalain na ang madam ay magiging masaya at uminom ng dalawang basong tsa. At sinabi pa ang mga kalokohan. Naging sanhi ito ng pagkakatawa ng lahat. Tama. Oo. Ihatid natin si Madam pabalik sa mansion.
你却未看过一
Ama, hindi mo kayang sumunod sa akin. Bawat hakbang ay may halong takot na madurog ang puso ng iyong asawa. At para sa iyo, ang pamilya Shen. May halaga ka pa ring mapapakinabangan.
说空
Kung ang relasyon natin ay isang malamig na transaksyon, wala akong dahilan upang maging maayos na asawa. Since transaction na lang ito, magiging transactional na asawa na rin ako.
三月，你就如期出现，海之角也不再遥远。你骄傲的
Ang aking baril ay kilalang nakakahit. Shen Wanyin, hindi mo kailangang magmadali ng ganyan para maghanap ng kamatayan. Ang Xiao Shuai ay hindi naman babalik ng maraming beses sa isang taon. Akala ko'y may pumasok na magnanakaw sa bahay. Ngunit ngayon ay ang iyong gabi ng kasal. Hindi mo nais na pumunta sa iyong asawang may sakit. Bakit mo siya dinala sa mansyon ng Fu? Si Xiao Taohong ay tatahan na sa bahay ng mansyon.
去不同的世界
Kung sa tingin mo pa rin ako'y Missus Fu, palayasin mo siya. Huwag kang magalit kay Xiao Shuai, ate. Ako ang nagsabi nito.
在我
Ang sanggol sa aking tiyan ay papalo na ng apat na buwan.
未看
Si Xiao Shuai ay natatakot na baka magkaaberya kami sa labas. Kaya't inisip na mas ligtas kung sa kanyang bahay muna kami. Ikaw din ang nagsabi. Mahal ka ni Xiao Shuai. Marami siyang mga bahay, pero hindi pa rin sapat para sa iyo. Kailangan pa bang itong mansyon ng Fu? Kung totoong mahalaga sa iyo ang kanilang kalagayan, bakit mo si Xiao Taohong ipinadala sa harap ko? Hindi ba? Hindi ka ba natatakot na baka magkaroon ako ng ibang pag-iisip? Gusto mo bang itong batay ipalaglag? Ito ba'y dahil sa aking pag-iwan sa'yo? O dahil sa iyong selos sa kanilang mag-ina? Hindi ko ibig sabihin iyon. Kung gusto mong ibalik sila, maari. Mayroon akong pinaghanda ang guest room para sa kanila. Ngunit sa mga babae mo, ikaw mismo ang mag-alaga. Kung may mangyaring hindi maganda sa kanilang mag-ina, hindi ko masasabi, hindi ko na kailangan sabihin. Bukas ay darating na ang mga taong mag-aalaga sa kanilang mag-ina. Sa wakas, si Xiao Shan.
说空
Naiintindihan mo ang pakiramdam ng iba.
在风暖月光的地点，
Ihatid natin si Madam pabalik sa kwarto.
如期出现，海之角。
Si Xiao Shuai at si Xiao Taohong. At ang bata sa tiyan. Hindi talaga ganoon, Missus Fu. Dapat bang magpaliwanag tayo sa Missus Fu? Hindi ito ang tamang oras para malaman niya ang katotohanan.
的宣言，
Kailangan niyo bang paliwanagin si Missus Fu? Dahil wala ka, hindi ako makatulog.
季风吹远，吹远
Alam ko na naghahangad ka ng aking kalusugan.
吹远鸣唱的诗篇，
Ngunit sinabi ng doktor na malusog ang sanggol. Kung nais mo, pwede rin.
栖息的叶片，
Kung kumain na ako, hindi ko na kayo pagsasalitain.
却从不曾告别。沧海月的想念羽化
Ah. Xiao Shuai, masakit ang tiyan ko.
我伸手的笑脸，你却未
Ano ang nilagay mo rito?
眼。
Sino si Xiao Shuai? Ang kalagayan ng second madam at ng sanggol ay medyo stable. Sa ngayon, tila lahat ay normal.
在风暖月光的地点，
Xiao Shuai, siguradong may isa na gustong makasama ang sanggol sa tiyan ko. Nagsa-prepare ka ba ng almusal ngayong araw? Pinagdududahan mo ba ako?
海之角也不
Fu Beijing, ngayong nandito ka na. Hindi ako makikipagtalo sa buntis. At nakita mo naman, wala akong magagawa kundi maging mahina.
不见的宣
Hindi ako makakagawa ng kahit ano maliban sa maging mahina.
被危险
Sa mga darating na araw, mananatili ako sa bahay, upang maiwasan na magkaroon ulit ng masama. Xiao Shuai.
鸣唱的诗篇，你骄傲的飞燕，我栖息的去不同
Xiao Taohong. Ikaw ba ang nag-ayos ng lahat nito, upang patagilin si Fu Beijing sa akin? Ate, ano ang pinagsasabi mo? Hindi ko naiintindihan. Magtago ka na lang. Huwag mo akong patamaan ng hindi makatarungan.
你却未看过一眼。
Shen Wanyin, naghihintay ako sa'yo. Ang pwesto ni Missus Fu ay magiging akin din sa huli.
听不见的宣言，重复过很多年，被危险
Marami nang nangyayari kamakailan. Dapat kang mag-ingat.
吹远多年的责任
Anong ginagawa mo, ate?
的
Ano ang ibig mong sabihin sa aking edad? Ang tanong ay para sa'yo. Si Fu Beishen ay nasa loob, may meeting. Nagmamasid ka. Hindi iyon ang nangyari, ate. Gusto ko lang makita si Xiao Shuai. Kung para sa kanya iyon, eh bakit hindi ka na lang pumasok? May kalokohan bang nagaganap dyan? Akala mo hindi ko alam ang iniisip mo. Xiao Taohong, sa mga nakaraang taon, ilang mga spy mula sa Fu Beicheng ang dumating. Akala mo ba maaari mong maloko ako? May mga balita tungkol sa akin. Basta't ako, na nagmula sa mga kalsada. Pati ikaw, at pumayag na saktan ako. Hindi mo kailangang gawin iyon dahil lang sa pagliit ng atensyon ni Fu Beicheng. Huwag mong akong akusahang wala sa lugar. Walang basehan.
Nakita mo rin, hindi ko pa nasusubukan na saktan ka.
你就如
Pero mag-ingat ka, Xiao Tao Ho. Kung iniisip mong dahil sa pagmamahal ni Fu Beicheng, ay maaari mong gawing magulo ang mansyon. Ituturo ko sa iyo ang hirap at sakripisyo.
骄傲的飞
Ate, huwag kang magalit.
的
Hindi ko alam kung ano ang nagawa ko, na nagdulot ng matinding galit sa iyo. Noon pa man, mayroon ng problema sa kalusugan. Huwag mong pag-aksayahan ako ng panahon, na magdulot ng pagkakasakit. Huwag kang magpakunwari, hindi mo kayang magtago. Kapag lumabas si Fu Beicheng, ibibigay ko sa iyo ang lahat ng nakita ko ngayong araw. Gusto ko ring makita kung paano mag-react ang babaeng inaakala mong iniibig ni Fu Beicheng. Ano kaya ang kanyang gagawin?
的想念羽化我在我伸手的笑脸，你却
Sino ang nasa labas? Nakikiusap ako sa iyo, anuman ang nais mong gawin sa akin. Maaari, pero nasa tiyan ko. Ang laman ng tiyan ni Xiao Shuai, siya'y walang kasalanan. Huwag mo akong pilitin. Ate, pakawalan mo ako. Ate. Shen Wanyin, anong ginagawa mo?